Paghahatid namin ng serbisyo sa taong bayan.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mananatiling protektado ang presyo ng palay kahit bumaba ang presyo ng bigas sa merkado. Sa kanyang vlog, ipinaliwanag ng Pangulo na may itinakdang minimum buying price ang National Food Authority o NFA kung saan binibili ang basang palay sa 18 pesos kada kilo, habang ang tuyong palay naman ay nasa 19 hanggang 23 pesos kada kilo depende sa kalidad.
Katuwiran niya, ay ang implementasyon ng marami nating programa sa pag-aalaga sa Dahil na lamang
Layunin ng patakaran na tiyaking hindi malulugi ang mga magsasaka sa kabila ng mas murang bigas na iniaalok sa publiko. Isa rin sa mga tinukoy na dahilan ng Pangulo kung bakit kayang baratin ng mga trader ang presyohan ng palay ay dahil sa kakulangan ng pasilidad ng mga magsasaka, dahilan upang agad nilang ipagbili ang ani sa mababang halaga. Bilang tugon, nagsasagawa na raw ang pamahalaan ng distribution ng rice processing plants at daang-daang dryer sa mga lalawigan. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng kakayahan ng mga magsasaka na patuyuin ang kanilang palay at makapili ng mas magandang bentahan. Layunin anya nitong mapanatili ang kita ng mga magsasaka habang sinisigurong nananatiling abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga consumer.
Kahit ano pa ang maging presyo ng bigas, hindi po bababa dito ang pagbili ng NFA sa palay mula sa ating mga magsasaka. Ang dahilan kung bakit kayang baratin ng mga trader ang pagbili ng palay sa ating mga magsasaka dahil wala silang mga processing. Kaya basa ang hawak nilang palay, napipilitin sila na ipagbili kaagad ito kung anumang presyo ang binibigay ng trader.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.